Magandang araw sa inyong lahat mga kabayan. Kung matatandaan nyo nga, itong nakaraang linggo ay nag-viral ang isang Pilipina na single mom na mag-a-apply sana papuntang abroad, at dahil nga sa naganap na Wattah Wattah Festival sa may San Juan, isa nga siya sa nabasa na mga nagse-celebrate ng festival na ito. At dahil nga sa kanyang pagkabasa, hindi natuloy or na-miss ni kabayan ang kanyang opportunity na sana makapagtrabaho sa ibang bansa. At ito nga ang kwento kung anong nangyari kay kabayan nung araw na yon.
Yung isang araw na fiesta ninyo, isang buong pangarap ko po ang naglaho. Ganito ang nakakalungkot na sinapit ng isang single mother kung saan isang makapanlulumo at traumatic na karanasan ang dinanas nito sa naganap na Wattah Wattah Festival sa San Juan City. Masayang pista para sa San Juan pero tragic story para sa isang ina matapos gumuho ang mga pangarap nito para sana sa kanyang tatlong mga anak na mag-isa niyang itinataguyod. Marami na ang naglabasang istorya tungkol sa delubyong karanasan ng ilang netizens sa naganap na festival kamakailan. Pero tila ito na ang isa sa pinaka-heartbreaking na kwento na siyang nag-viral sa social media mula sa post ng isang Facebook user. Kwento niya, dahil solo ko binubuhay ang mga anak ko at wala sustento galing sa ama nila, aminado ako na hirap ako kumuha at kumumpleto ng requirements na kailangan abroad, gaya ng passport, N B I clearance, T O R at marami pang iba. Pero sa awa ng Diyos at pagsusumikap ay nakuha ko lahat ng kailangan. Nag-apply ako sa maraming agency papuntang Europe. Halos isang taon na ako nag-apply hanggang sa nagulat ako at ako ay in-email para sa initial interview. Makalipas ang isang buwan, tinawagan na raw ito para sa face-to-face na interview sa employer. Hanggang sa dumating ang June twenty-four na siyang araw ng nasabing interview nito. Matinding excitement ang naramdaman ng single mom at nanghiram pa raw siya ng pang-formal attire niya at sapatos. Nakalagay lang umano sa long brown envelope ang mga requirements at hinihingi na ng agency ang kanilang original documents. Pagpapatuloy nito, hanggang sa di ko naman sukat akalaing fiesta ng San Juan. Yes, hindi po ako aware sa fiesta ng San Juan. Nagulat ako na may grupo ng mga kabataan na nasa twenty katao pinaikutan ako. May hawak na mga timba, water gun, tabo, hose. Ilang beses ako nakiusap na, wag po, may interview ako. Please, nanghiram lang ako ng damit. Pero hindi sila nakinig. Pinasiritan ako ng tubig sa mukha mula sa hose at di pa sila nakontento. Binuhusan ako ng ilang timbang tubig. Kaya halos basang-basa ako. Yung hawak ko na envelope kung nasaan original requirements ko ay nabasa din. Halos hindi na raw mapigilan ng single mom ang luha niya dahil two hours pa ang ginugol niya sa biyahe. Pero sa huli ay hindi ito nakapunta sa kanyang interview. Sinubukan niyang makiusap sa ahensya para sa panibagong schedule pero kinonsidera na itong failed sa kanyang employer's interview.
Hinaing niya pa, walo kami nakapasa sa initial interview at lahat daw ng nakapunta sa employer's interview ay naselect. Ngayon napabasa ko sa G C namin, mga applicant na for medical na sila lahat. Gumuho ang pangarap ko. Ang tagal ko naghintay. Walang sidla ng saya ang makapasa ako sa initial interview. Pero ngayon, bumagsak ang mundo ko. Nakiusap ako, nagmakaawa. Pinagtitinginan ako sa bus nung pauwi ako kasi basang-basa ako. Ayaw tumabi sa akin ng ibang pasahero kasi basang-basa ang damit ko. Sa huli, may mensahe ito para sa mga taga San Juan. Kung may mga taga San Juan dito, sana napasaya namin kayo. Napakalaking bagay po na makaalis ako ng bansa dahil solo ko na binubuhay mga anak ko. Nakiusap ako nagmakaawa pero hindi kayo nakinig. Umiyak pero nagtatawanan pa kayo. Happy Fiesta! Yung isang araw na fiesta ninyo, isang buong pangarap ko po ang naglaho. Samantala, narito ang sentimiento ng ilang netizen. If residents from San Juan are excusing themselves that is their tradition, and the fault fall on those who are passing by, then they should be stuck there and be prohibited from ever stepping foot outside their area. Nawawala na ang true essence ng pista ng San Juan. Hindi na nakakatuwa. Next time magpasara na lang sila ng kalsada at sila-sila na lang magbasaan. Ano ang mensahe mo sa delubyong sinapit ng naturang single mom?
Pagkatapos ko mag-post ni Kabayan about sa nangyari sa kanya nung nakaraang Wattah Wattah Festival, ay nakarating nga ito kay O W A Administration Arnel Ignacio at nagpahayag na nga ng mensahe si Arnel Ignacio kung saan ay gusto nga niyang tulungan itong si Kabayan para matulungan ito sa kanyang plano na hindi natuloy dahil sa festival. Ito nga ang pahayag ni Arnel Ignacio.
Hello po, uh, si Admin Arnel Ignacio to ng O W A. Dun sa recent na uh, naging uh, celebration ng Fiesta ng San Juan, ay merong isang mami na nagsabing hindi siya naging successful sa kanyang application ng trabaho dahil siya ay nabasa. Now, we will not delve in into the details of what happened to her, but what is more important ay gusto namin siyang tulungan. Dun sa kanyang nawalang pagkakataon, eh, nananawagan kami dahil wala naman siyang binanggit na pangalan, please come to O W A and then uh, yung, yung nawalang pagkakataon ay uh, uh, gagawa natin ng paraan na yung iyong kinausap na agency o kung ano man ay makontak natin at makahingi tayo ng chance for you to fulfill your dream. Uh, kasama ko ang ating uh, uh, mabait na secretary ng D M W na siya pa ang nagsabi sa akin na hanapin ka namin. So uh, I hope that you can get in touch with uh, us dito sa O W A so we can uh, uh, give you the proper guidance at yung nawala sa iyo ay iyong mabawi. Okay? So we will we shall wait for you to contact us. Okay? Good luck.
At hanggang sa ngayon po ay wala pa pong update sa social media or hindi po natin alam kung nakapag-coordinate na ba si Kabayan or nakita na ba ni Kabayan yung post ni Mister Arnel Ignacio na willing siya nitong tulungan para ipagpatuloy yung kanyang pangarap na makapagtrabaho abroad. At kung hindi ka pa nga nakasubscribe sa aking YouTube channel, ini-invite kitang mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W na ina-upload natin exclusive lamang dito sa ating YouTube channel. Yun lamang po at maraming salamat sa inyong panonood.